Inalmahan ng aktor na si Andrew Schimmer at bago nitong girlfriend ang post ng isang netizen kung saan sinabi nito na nagkatotoo raw ang kanyang hula sa aktor. Mababasa sa ibinahaging post na hula umano ng netizen na ipapakilala ni Andrew ang bagong babae na nooy pinagseselosan ng namayapa niyang partner. Kahit ganoon raw na nagseselos si Joe Rovero ay pinagpatuloy pa rin ng dalawa ang kanilang pagkakaibigan. Mahal na daw nina Andrew at bagong kasintahan nito ang isa't isa noon pa man at sa gitna ng pakikipaglaban ng dating partner ni Andrew sa sakit ay ang bagong girlfriend raw ni Andrew ang naging sandalan nito sa mga panahon na iyon. Sinabi pa ng netizen na gagawa siya ng live video upang mas malinaw na maipaliwanag ang tungkol sa kanyang hula. Ani sa post, nagkatotoo ang hula ko kay John Andrew Schimmer. I knew love was found. You never thought this day would come. I know since day one that you would reveal the same woman that your wife got jealous of. That message I gave last year is dedicated to your wife and your kids. Pinagselosan na yan ng late ex-wife niya. But they remained friends and then she still keep him, and he still kept her friendship, so ayan. They love each other talaga. I believe the strong love that they felt for each other. She was there during his wife's suffering and he needs someone talaga. Losing someone like that. Grabe, it is hard, so hard. This would give a lot of people a head turn lalo't galing sakin. But gagawa na lang ako ng live video. Explain this whole explanation based on my witchcraft. The truth is all I know and all I have to say. Pinasinungalingan naman kaagad ang post na ito ng isa sa kaibigan nina Andrew at pinatunayan na hindi totoo ang sinasabi ng naturang netizen. Ani sa komento ng kanilang kaibigan ay hindi pa magkakilala noon sina Andrew at kanya ngayong bagong girlfriend ng panahong nakikipaglaban si Joe sa kanyang sakit. Siya raw ang naging tulay upang magkakilala sina Andrew dahil sa mga ipinopost niyang video ng pag-aalaga ni Andrew sa namayapang partner sa social media. Pareho raw niyang kaibigan si Joe at ang bagong girlfriend ni Andrew. Nilinaw niya na hindi magkakilala si Andrew at ang bagong girlfriend nang nabubuhay pa si Joe at hindi rin totoong pinagseselosan ito. Buong komento ng nagpakilalang kaibigan nina Andrew, "Master, hindi po sila magkakilala before ng friend ko. Nung nasa hospital na si Joe. Friend ko si Joe and new girlfriend ni Andrew friend ko. Nakikita ng new girlfriend ang mga post ko about Joe, dun niya nakilala si Andrew. Ako po reason bakit sila nagkakilala po. Hindi sila magkakilala nung buhay pa si Joe.
Nag-meet sila, wala na po si Joe. Dahil po sa akin din dahil friend ko si Joe, nakikita ng new girlfriend niya post ko lagi. Hindi po siya pinagseselosan ni Joe. Reaksyon naman ng bagong girlfriend ni Andrew sa post ng nagpakilalang manghuhula ay wala itong katotohanan. Ang Diyos lamang raw ang paniwalaan at hindi ang hula-hula. Anya, this is not true. Si God lang po paniwalaan, hindi ang hula-hula. Nirepost naman ito ni Andrew at sinabing kengkoy ang nasabing netizen. Napatanong pa ito kung manghuhula nga ba ito o scriptwriter.